Alam mo di ba?
Laking video. Ahas oh. Aba. Ito mga idol, oh, ahas sa loob ng bahay. Ay, laki oh. I-upload ko ito. Ay, mga idol oh.
Hindi naman niya naka-start eh. Hindi naman nagbibilang eh.
Ay, ito pa mga idol oh. Ay, ayun, ayun, ayun. Ay, laki. Sus Mariosep mga idol, ayun oh. Yeah. Ito pala yung pinamamahayan ng ahas mga idol. Itong ano ito, oh, laki oh.
Ako ibabaklasin ko na ilang tao.
Oh, ayan, laking ahas.
Hindi ko na kasi eh.
Ay, Jesus Mariosep, oh, laki.
Oo na, Oy.
Okay, wala.
Mm.
Alam ibabaklasin ko na papalitan ko ng ano.
Ito oh.
Ang baka bagong anak ba?
Ay, eh,
Kung may mga ano.
Cobra yata yan.
ano, cobra nga ito.
Ang dami pati diyan.
May mamaya, <laughs> bigay ko muna, mga 3 minutes lang. Ay, mga 4 minutes. Ito, pag ito binaklas mo, ang
Saan?
Ang dami yan.
dami yan.
Pag
Ahas
Ay, ito ba ito?
binaklas mo.
Abo, yung ulo, oh.
di yan.
Saan?
Yun yung ulo, yun,
Ano ay?
Parang may nakibo din eh, oh.
yung ulo, oh. Ay, ay, umano na.
Meron nga di yan.
Alintik. Alin ang babaklasin mo, kala?
Ah. Yan ang aking cabinet.
Dami malamig pala yan.
Ito. Ito pag binaklas, ang daming laman yan.
Paliki ng bahay iyan.
Yung mga 10 yan.
Dapat ipa.
Sabi ko, parang nang buksan.
Eh, naikot na, oh.
Para kaya...
Ay, na ano sa ilalim.
Akala ko ito babaklasin ko na.
O, eh, nasaan ang ahas?
Ano ba? Siguro nakabutas-butas.
Ayun, ayun, oh.
Saan butas ba?
Ay,
Ito tayo.
cobra pala ito.
Ha?
Cobra.
Hindi, ano, parang aso ano lang.
Mm. Cobra.
Parang papalitan ko nga na sa ikat ano eh.
Saan? Saan?
Maliit.
Diyan, diyan.
Ito po <laughs> sa video.
Video.
Dito mo na lang tingnan.
Aba, lintik, oh. Ang malaki na.
Doon sa kabila, yan mo sa kabila naman.
Oh, ay, lintik na
Dito.
Meron.
Ay, nakatago isa, oh.
iyan.
May mga ulo.
Lumubog.
Aba, baka dito meron din ay.
Lumubog. Nandito, pag ito binaklas, nandito to sa ilalim.
Nandito lang yun, walang ibang tataguan dito lang.
Ayun, oh.
Dapat ay banggahin iyon, bungkuin.
Ayun, yun.
Ha?
Yun.
Dapat ay...
Dalawang ulo dito kanina eh, no?
May dalawang ulo nga dito kanina.
Ay, bukod pa yata na dito.
Nakaganto nga napansin ko eh. O talagang lumutang lang yung dalawang ulo.
Aba, ay lintik. Akala ko pa, baka dito meron din ay.
Ito pag binaklas, ang dami to.
Ano kaya dito?
Sa sulib ni oh.
Para pag may ano,
Ha?
Ito pala sa gabi, pinamamahayan ito.
nakita ko talaga plastic na ni-store dito. Pinapestuhan.
Saan?
Yan. May nakita ko plastic ay.
Parang dalawang ang ulo nakita ko kanina dito eh. Na lumitaw.
Mga pinapesto na rin ito.
Ay, ito pala yung mga abubo na ano, andar oh.
Kaya pa. Maliliit pa.
Nagapang.
Abay, dapat eh.
Aba, dadami to.
Bungkalin yan.
Kaya yung ulo, ilalabas na ay.
Dapat pala ito ngayon mo na bungkalin. Ngayon na.
Oo, baka kung saan pa magpunta.
Pag ito'y ano, abo, ay, bo.
Suyuan na ninyo pagbubungkal. Oo.
Bo, yung ulo.
Kuha ng pangakay.
<laughs> Ulay itim.
Mga dadampot ko nga kanina.
Ba't akala mo kung ano?
Ba, ay, hindi naman yata cobra.
Kintabay, oh.
Ahas.
Eh, wala nga may kasama pala dito.
Hindi, ano eh, parang ahas ano eh.
Dapat ito yung baklasin na.
Yung...
Delikado pala ito pala.
Ano?
Lahat ng mga ganito, mga baklas yung mga ganito.
Pinamamahayan na ng asang bahay na ito.
Tatanggalin na.
Yan, tatanggalin.
O mga pamamahayan ng ganyan.
Sasabihin ko kay Junior, mga misegi
Babahay at walang maano.
Hindi, pag talaga ang bahay hindi na tinitirhan.
pumarini at baklasin na yun. Dahil ahas. Hindi magkano niya.
Dito pupunta ang ahas ay. Kung ano nga nakatira ay.
Kami sa pa man, di ako, akala ko pa man di ako magwawatwat.
Boy, dito pala sa gabi, baka napunta dito yung inanian.
Nandiyan pati baka.
Ano ba yan?
Baka naririto lang inanian.
Eh, dito na nakatira.
Dito lang, eh. Pag ito binaklas, baka ito nasa sulib lang nito.
Eh, may bahay dito yun.
7, 3 minutes, 29 seconds.
Wala namang ibang tataguan ay.
Ako di
Ah.
Ay, baklasin na.
maglalabas na ako eh.
Saan ang baklas pala niyan? Ah, siguro dito nadaan iyon. Dito yung butas eh. Oh. Dito nadaan.
Papag-drop pa sa kabila.
Ano eh?
Dapat ito yung ano mo na ngayon.
Dapat ano yun ninyo, JR.
Pag ito'y dumami ng dumami.
Kainin mo. Ay, dati ito, ba, hindi.
Baka mahulog pa yan, baka.
Baklasin na ito ay.
Tabi diya, mami.
Pag ito'y binaklas, pag ina, nasaan ba ang
Mamaya, 7,
Mami, may malaki diya eh.
pagpapagpag?
8:59.
Pambra.
Okay, 41. Ayos na. Okay.